Yan.
Swap.
So, shout out.
Wow! Di ba mo yung cellphone hotdog eh?
So ito yung deck view ng hanginan, no? So napakaganda talaga. Yan. Overlooking sa Bohol, oh. And also going to uh, Mindanao Island ngadto unahan. Pero foggy pa man, no? Kanang cloudy pa, di pa kayo klaro. Yan ang view ng City of Maasin, oh. Ayan. Tas ito naman yung bundok na napalibutan dito sa may hanginan. Ang ganda ng tanawin ng bundok dito, talagang uh, makikita mo yung daanan, napakatirik din. At saka pag nakarating ka na dito sa hanginan, maliwalas na yung uh, katawan mo at saka mahangin, malamig yun. Ito na.